Alam mo ba kung bakit nakakapasok ang tinatawag na ghost projects sa Pilipinas? Proyekto na milyones o bilyones ang pondo. Pero sa lupa, wala kang makikitang kalsada, tulay o gusali. Dito pumapasok ang malaking tanong. Nasaan ang D P W H? Bago ipasa ang anumang proyekto, may mga inspektor, engineer at auditor silang ipinapadala. Ang trabaho nila ay siguraduhin na maayos ang pagkakagawa, pasado ang kalidad at talagang tapos ang proyekto. Pero kung wala namang itinayo, paano ito nakapasa? Ibig sabihin ba may pumirma? May nag-certify? May nagsabi na finished kahit wala namang ginawa? Kung ganoon, hindi ba't malinaw na may pananagutan ang mismong D P W H sa ganitong anomalya? Pera ng bayan ang ginagamit dito. Buwis na pinaghirapan ng bawat manggagawa, estudyante at pamilyang Pilipino. Kaya ang tanong, kung ang mismong ahensya na dapat nagbabantay ay pumapasa ng proyekto kahit hindi pa nagagawa, sino pa ang magtatanggol sa taong bayan? At hanggang kailan natin palalampasin ang ganitong klaseng korupsyon?